Hello, hello! Magandang araw po sa inyo mga lalabs. Ah, gusto ko lang po kayong bigyan ng tips sa mga baguhan po dyan na gustong pasukin po ang pagre-reels. Ayan. Bigyan ko lang po kayo ng mga tips or mga paraan na mga dapat po ninyong gawin kasi po ah, bilang baguhan talagang marami po tayong naya-upload na mga hindi natin alam na pinagbabawal po pala. Ayan. At saka syempre, ah, una sa lahat, ah, kailangan po nating maging mabait dito sa mundo ng pagre-reels. Kasi po, ah, bilang isang trabaho, ito po ay isang propesyon. Ayan, kung gusto mo pong ma-monetize, ah, kailangan maging mabait ka dito, maging masipag ka, maging matyaga ka, at saka sumusunod ka po sa mga policies at ah, community guidelines ni Facebook. Ayan, tapos syempre, maging balance po tayo sa pag-upload natin, maging consistent sa long form video, sa reels, sa stories, uh, sa text messages. Ayan, balance po dapat, wag po kayo magpo-focus sa isa lang. Tapos, syempre, makipag- makipag-engage din po tayo para makilala tayo ng mga kapwa content creator na once na nanood ka ng isang video, mag-iwan ka po ng bakas mo kasi uh, once na nakita po yan ng isang creator at nag-iwan ka ng bakas sa video niya, ay may posibilidad at may pag-asa ka pong balikan. Yun po ang the best po doon sa pakikipag-engage. At saka isa pa po, mag-aral po tayo dito sa pagre-reels. Pag-aralan po natin ang mga dapat at hindi dapat. Yung mga bawal at hindi. Ayan, hindi po kasi sa una talaga di nawawala po, upload tayo ng upload ng mga video na hindi na, naman natin alam na yun pala ay ipinagbabawal. Kaya po tayo ay nasi-C P R. Ayan. Tapos, ah, syempre kailangan pag nag-a-upload ka ng video para hindi ka mahirapan, ah, mag-upload ka ng kinahihiligan mo. Sabi nga, maging totoo ka sa, sa iyong sarili. Kung ano yung kinahihiligan mo at gusto mo, ah, dito, dito mo ipursige ang sarili mo. Lalo na kung ito ay nagugustuhan po ng tao, ah, mag-continuous ka lang, diretso lang po ang pag-upload. At saka dito, hindi dapat nahihiya. Ah, pakapalan po ng mukha nga dito, eh, patapangan ng hiya. O di ba mga lalabs, yung mga nahihiya dati, wala nang kahiya-hiya ngayon, mga lalabs. Eh, parang ako lang. Dati hindi naman talaga ako nag-a-upload ng mga ano dito eh, mga kung ano-ano. <laughs> Ngayon, na-upload ko na kahit ano, di ba mga lalabs? Ganun lang yon. Sa una tayo nahihiya talaga, pero sa susunod, eh talagang mawawala na hiya natin dito, di ba mga lalabs?
Ayan. Tsaka syempre, ah, wag po kayong mag-upload ng, ah, may mga watermark. Iwas-iwasan nyo po yan. Kasi po, ah, pwede tayong ma-plug content dyan, mga lalabs. Kaya sinasabi ko sa inyo, ah, wag kayong mag-upload po. For example, yung mga TikTok, o tapos kukuha po kayo ng mga music dyan. Eh, pwede po tayong ma-C P R dyan at pwede tayong magka-violation dyan. At saka, pag naipon niya ng naipon, eh malabo po tayong ma-monetize dyan. Kaya sa mga baguhan po dyan, ingat-ingatan po ninyo ang pag-upload po ng video. Wag lang upload ng upload. Ah, kailangan matuto tayong pag-aralan ang, ah, pagre-reels dito kasi meron naman po diyang nakalagay si Facebook at may in-upload na din po ako dyan na, ah, sinasuggest din po ni Facebook yung, ah, creator education. Ayan, may in-upload din po ako dyan. Isang pag-aaral po yan para tayo ay matuto dito sa mundo ng pagre-reels at para maging successful tayo at umangat tayo. Ayan. Sa una, ah, talagang ganon, medyo mahihirapan po kayo. Pero sa huli, ah, masasanay din kayo mga lalabs. Lahat naman ay napag-aaralan mga lalabs. At lahat naman ay nagsisimula sa umpisa at mababa. Kung maliit ang views mo ngayon, wala sa'yong nanonood, upload lang na upload, content ka lang ng content. At saka kailangan nakikipag-engage po para makilala tayo. At saka sumasali tayo sa mga groups kasi nakakatulong din po ang groups, ah, para mapalago ang ating, ah, mga content at maraming manood dito at makilala ka din po ng mga kapwa mo content creator. At saka, ah, syempre, ah, kailangan po dito, ah, huwag niyong kakalimutan mag-iwan ng bakas sa mga pinanonood po nin-, ninyong video. Sabi nga, ah, lugi ka kung halimbawa nanood ka pero di ka nag-iwan ng bakas, eh paano ka naman pong babalikan, di ba mga lalabs? Ah, kung sakaling hindi ka man po nabalikan ng isang content creator, lalo na kung malaki ito at mataas na, kasi sabi nga, ah, kapag ikaw nagtrabaho, ah, pansinin niyo at pag-aralan ninyo. Halimbawa, nag- nag-umpisa ka sa janitor. Oh, janitor, medyo mababa ka pa lang. Tapos, ngayon, tumaas na ang level mo, naging supervisor ka na, mga lalabs. Sem- Siyempre, may mga hinahawakan ka ng tao. Ayan, ma- madami ka ng hinahawakan. Tapos, naging manager ka pa. Oh, mas lalong lumaki ang hinawakan mong tao. Ayan, mas marami ka nang nagiging ob- obligasyon dyan, mga lalabs. Ganun lang din po dito sa mundo ng pagre-reels. Mentras nagle-level up tayo, nagkakaroon po tayo dito ng ah, mga responsibilities, hindi lang isa, marami na, padami ng padami. Ganun po yan. Kaya sana po nauunawaan po ng iba na content creator na kung bakit hindi lahat ay napapansin kasi po marami nang, marami na po yung, uh, hinahawakan, marami nang ginagalawan niyang, uh, isang content creator, lalo na kung papalaki po ng papalaki yan. Uh, mararanasan niyo din po yan once na kayo ay nagtuloy-tuloy dito sa mundo ng pagre-reels.
Ah, basta yun lang po, kailangan maging maingat tayo sa pag-upload, ma-, maging balance tayo, makipag-engage tayo, sumunod tayo sa mga pali-, policies at mga community guidelines ni Facebook para tayo ay ma-monetize. Ayan, maraming salamat at sana po ako ay nakatul-, nakatulong sa inyong lahat dyan. Kung nagustuhan mo po ang aking video, ah, pakishare na naman po ito at saka, ah, paki-follow na rin. Ayan, maraming salamat. Thank you for watching mga lalabs and bye-bye.